So mga bagay na kailangan mong malaman para masigurado natin na totoo ang pag-ibig sa'yo ng isang lalaki. Oo mga kamamay, merong mga sign, may mga dapat kang tingnan para masigurado mo kung yun bang effort sa'yo ng isang lalaki, kung yun bang mga ginagawa niyang bagay sa'yo ay totoo. Kung totoo talaga at hindi pakitang tao yung pagmamahal niya sa iyo. So bago natin pag-usapan yan mga kamamay, isa lang palagi ang hinihiling ko sa inyo. Huwag niyo sanang kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and syempre, i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaari kong i-share sa iyo. Kaya kamamay, kung napindot mo na yung mga buttons na yan, ngayon pa lang, nagpapasalamat na ako at simulan na natin ang ating topic ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong makita o mapansin sa isang lalaki para masigurado mo na totoo ang pag-ibig at pagmamahal niya sa'yo? So number one, palagi siyang nandyan para sa'yo. Okay? So ito, automatic na to. Madali itong mapansin pero kailangan nyong malaman. Okay? So kapag ka ang isang lalaki ay open arms, open hand, na palaging nandyan para sa'yo, lagi kang sinasamahan, kung ikaw man ay may pupuntahan at tipong parang natatakot ka, parang ikaw ay nagdadalawang isip na mag-isa. Okay? So lagi siyang nandyan. Tatanungin ka niya, uh, Inday, ikaw ba ay may kasama? Ikaw ba ay kaya mong mag-isa sa pupuntahan mo? Baka po pwedeng sumama ako kung, kung okay lang naman. Yan palagi ang mga sinasabi sa iyo ng isang lalaki na totoong nagmamahal sa iyo. Ayaw kanyang pabayaan, ayaw kanyang uh, iwanan na mag-isa. Kaya mga kamamay, kailangan mapansin nyo yung mga bagay na yan. Kapag ang isang lalaki ay palaging nandyan para sa iyo. Lagi kanyang tinatanong, okay? Lagi kanyang kinakausap, kinakamusta, lagi siyang nakangiti sa iyo. Isa lang ang ibig sabihin niyan, kamamay. Totoo at talagang genuine ang nararamdaman sa iyo ng isang lalaki. Okay? So number two, nag-a-update siya sa iyo palagi. Okay? Iisipin mo, hindi naman kayo. Hindi mo pa naman siya sinasagot. Hindi naman siya nanliligaw. Pero bakit parang kung sino siya kung mag-update sa'yo? Lagi niya sinasabi, uh, Inday, nandito na ako sa ano, ikaw ba, kamusta ka? Kahit hindi ka nagsasalita o kahit hindi ka nagte-text sa kanya, lagi siya nagpaparamdam sa'yo. Lagi siyang nagsasabi kung anong ginagawa niya, kahit wala naman kayo. So, dyan pa lang mga kamamay, kapag ka palagi siyang nag-a-update, lagi siyang nag- nagme-message sa'yo, kinakamusta ka, hindi ka niya nakakalimutan, sigurado ako, malaki yung tsansa na may gusto sa'yo at totoo ang pag-ibig sa'yo ng isang lalaki. Okay? So number three, lagi siyang concerned sa'yo. Ito mga kamamay, hindi lahat ng lalaki ay kayang magbigay ng malasakit sa isang babae.
Okay? Makikita nyo kaagad eh, kapag ka ang isang lalaki ay interesado sa'yo, meron siyang concern, meron siyang malasakit. Tinatanong ka niya kung ikaw ba ay kumain na, okay? Ikaw ba ay uh, okay ang pakiramdam? Lagi kanyang kinakamusta, lagi kanyang tinatanong, ikaw ba ay okay lang? Wala ka bang nararamdamang sakit? Kapag kaganyan ng isang lalaki, mga kamamay, talagang inaalam niya kung ano ba talaga yung nararamdaman mo, kung ikaw ba may sakit na nararamdaman, at saka yung ano, kapag ka may sakit ka, pinupuntahan ka niya. Okay, kahit hindi pa naman kayo, kahit uh, kikilala niyo pa lamang, andun na kaagad yung concern sa'yo ng isang lalaki. Ibig sabihin yan, mga kamamay, may gusto sa'yo ang isang lalaki at totoo ang kanyang hangarin sa'yo kapag kaganyan. Lagi siyang concern, may malasakit, at hindi siya nahihiya na humarap sa kung sino mang tao ang pupwede niyang makaharap kapag ka nandiyan ka. Yung pamilya mo, yung nanay at tatay mo, hindi siya nahihiya. Okay? Kahit kailan mo siya yayain, ready lang siya. Okay? Sa madaling sabi, uh, kaya niyang humarap sa lahat ng tao. May concern siya sa'yo sapagkat ikaw na pinag-uusapan, kahit na anong bagay kinakaya niya. Yun yung sinasabing concern. Kapag kaganyan ang nakita mo sa isang lalaki, sigurado ako, ingatan mo na yan. Mahalaga ka sa kanya. Baka nga mahal ka na ng taong yan. Okay? So next, humihingi siya sa'yo ng sorry kahit ikaw yung mali. Mga kamamay, kapag ka ganito na yung level ng treatment sa'yo ng isang lalaki, yung tipong siya na yung humihingi ng sorry kahit ikaw naman yung may kasalanan, talagang mahal na mahal na mahal ka ng isang lalaki kapag kaganyan. So medyo nagiging O A na siya sa part na yon, pero mapapansin mo talaga yan sa isang lalaki. Okay? So sa dahil sa sobra talaga yung pagmamahal niya sa'yo at ayaw kanyang mawala sa buhay niya, siya na, siya na yung nag-a-adjust. Siya na yung humihingi ng sorry sa'yo kahit ikaw naman yung may pagkakamali. Alam ko, hindi tama to. Alam ko, hindi tama na humingi siya ng sorry kahit ikaw yung may kasalanan kasi possible lumaki ang ulo mo. Possible ikaw yung uh, magmataas sa inyong relasyon kapag kaganyan. Pero sinasabi ko sa iyo, uh, kapag ka ganito ang ipinakikita sa iyo ng isang lalaki, sigurado ko, mahal na mahal ka niyan. At sana wag mo siyang aabusuhin kapag ka nagkataon na naging ganyan ang inyong sitwasyon. Kapag ka siya na yung nagsusorry sa iyo kahit ikaw yung may pagkakamali. So medyo mataas na antas na ng pagmamahal yan, mga kamamay, kapag ka ganyan. Pero sa totoong buhay, kapag ka ganyan ng isang lalaki, possible, hindi nagiging maayos ang isang relasyon. Hindi natututo ang bawat isa sa isang relasyon kapag kaganyan. Yung isa, masyadong uh, naaabuso, yung isa naman, masyadong umaabuso kapag kaganyan. Pero sabi ko nga, ito ay mga sign na totoo ang pag-ibig sa'yo ng isang lalaki kapag siya na yung humihingi ng sorry kahit ikaw na yung may kasalanan. Okay? So, isa yung sign, mga kamamay. So, next, hindi ka niya ikinakahiya. Oo, mga kamamay. Ang isang lalaki na talagang nagmamahal sa'yo, kahit kanino mo pa siya ipakilala, Hindi siya magdadalawang isip na mahiya. Hindi siya nagdadalawang isip na tumanggi. Kahit yan pa man ay yan, nanay at tatay mo. Mas excited pa nga yan, kamamay eh, na makilala ang nanay at tatay mo. Ang pamilya mo, ang kapatid mo, ang lolo at lola mo. Excited na excited yan at hindi yan mahihiya. Pero tandaan nyo to mga kamamay, kapag ka ang isang lalaki ay inyong tinanong, sinabihan nyo na uh, ipapakilala kita sa pamilya ko, sa angkan ko, pag tumanggi yan, okay, kung ano-anong mga dahilan na kanyang uh, sasabihin sa iyo, sigurado ako mga kamamay, mag-isip kayo. Baka yung damdamin mo lang talaga dyan ang nangingibabaw, pero yung damdamin ng isang lalaki, hindi. Baka mamaya may gusto lang siyang makuha sa iyo, kaya ganyan. Kaya mga kamamay, every time na inyong yayayain yan na umuwi sa probinsya, ipakilala sila sa relatives mo at sila ay tumanggi at kung ano-anong mga dahilan narinig ninyo, huwag na kayong umasa pa. Hindi seryoso ang mga taong yan pagdating sa inyo. Okay? Nagbibigay lang sila ng dahilan ng matatamis na salita para paikutin kayo. Sa totoo lang mga kamamay, negative traits na yon ng isang lalaki. Diyan nyo talaga sila masusukat o matetest kung talagang uh, mahal talaga kayo ng mga yan. Okay? So, isa yon mga kamamay sa mga dapat nyong tingnan kapag ka ang isang lalaki ay hindi kayo ikinahiya, legit, mahal kayo ng mga yan at talagang seryoso sila sa nararamdaman nila para sa inyo. Okay? And last, hindi siya nawawala ng effort sa iyo. Okay? Paliwanag natin ng maayos to mga kamamay. Sa isang relasyon, kung ang isang lalaki ay bago pa lamang na nanliligaw, tingnan ninyo yung effort na ibinibigay sa inyo ng isang lalaki. Ang dami, hindi napuputol, hindi nauubos. Ang dami pa nga niyang sinasabi na kahit buwan, kahit bituin, ibibigay ko sa iyo. Ganyan sila kalakas mag-effort. Kahit hindi totoo, sinasabi nila sa inyo. Makuha lang nila ang matamis niyong oo, kahit hindi makatotohanan, gagawin nila. Okay? Sabihin na natin na sa umpisa magaling ang mga lalaking mag-effort, pero wag sana kayong pasisilaw. Okay? Kailangan dapat consistent ang pag-effort hanggang dulo. Kaya lagi ko sinasabi sa inyo, kung hindi kayo sigurado sa isang lalaki at sa inyong nararamdaman, huwag niyo munang sasagutin. Mas maganda ay maglaan kayo ng oras para mas kilalanin sila. Pahabain niyo kung kinakailangan kasi tanging panahon na makakapagsabi at makakapag-determine kung totoo talaga ang pag-ibig ng isang lalaki para sa inyo. Kasi marami na akong nakilala, marami na akong uh, tinanong about dito. Kapag ka daw nililigawan sila at umaabot na ng taon ang panliligaw ng isang lalaki, kumakalas na sila. Nawawala na. Sabihin, ang tagal-tagal naman daw, bakit ito pinapatagal pa ang panliligaw?
So, sa, sa tagal ng panliligaw, doon yung makikita kung sino talaga yung totoo. Kasi para sa isang lalaking totoo ang intensyon sa isang babae, hindi sapat ang magpakailanman. Okay? Para gugulin para sa inyo. Okay? Para lang makilala nyo sila. Ganyan ang mindset ng isang totoong lalaking nanliligaw. Hindi nila po pwedeng sabihin na marami naman diyang iba, hanap na lang kami, ang tagal-tagal mong sumagot. Kapag ka ganyan mga kamamay, X na kaagad ng isang lalaki, tandaan nyo yan. Okay? So ilan lang yan mga kamamay sa mga bagay na kailangan mong silipin, tandaan at sikaping malaman pagdating sa isang lalaki. Para sa ganon, hindi ka maging uh, malungkot pagdating ng araw kasi possible kapag ka hindi mo nakita ang mga bagay na to, pagdating ng araw, iiwanan ka rin niya. So mga kamamay, for more video and love advice na maaari kong i-share sa channel natin ito, huwag niyo sana kalilimutan na magpindot sa uh, subscribe button, notification bell, and syempre i-like niyo na rin po ang video ito para sa mas marami pang love advice na maaaring ma-share ko sa inyo. So paano mga kamamay, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam!